Huwag ka na nga magpa-victim, Lilet! Yeah. I'm a lawyer, remember? Naiintindihan ko to! Partition? Huh? You are literally greedy. So stop beating around the bush.
Hindi ako greedy. Pinoprotektahan lang kita.
Ang sabihin mo, gusto mong kunin ang lahat ng sa akin. Because look at me. Kaya ko yung sarili ko. I can protect myself. At hindi ako tanga!
Aera, hindi mo naiintindihan.
And what else is there to understand, Lilet? Whatever the hell I choose to do is none of your business. And everything that Matty left for me is strictly mine. Hindi ka kasama doon. Hindi ka kasali, kaya tumigil ka na!
Yung mga iniwan sa'yo ni nanay niya pamana, wala akong balak na makihati doon. Ang concern ko lang, yung may matira sa'yo. Kapatid kita. Mahal kita. Kaya ayoko na mawalan ka. Pwede akong mag-file ng petition for temporary restraining order bago pa man yung preliminary injunction para ma-freeze lahat ng assets ni nanay.
Unbelievable!
Dahil wala nga akong tiwala dun sa mapapangasawa mo. Peperahan ka lang nun ni Attorney Alon!
You're so pathetic, Lilet. Hindi ka talaga titigil sa pag-iinsulto mo sa fiancé ko, no? You know what? You should get a life. O di kaya, find someone else to occupy your time and stop meddling with mine. Pwede? Alam mo, alam ko na kung bakit ka ganyan umaste eh. Kitang-kita ko sa mga mata mo, Lilet. Naiinggit ka sa akin kasi walang nagmamahal sa'yo kasi... Alam mo na kung anong ibig kong sabihin.
Hindi man lang niya ako binigyan ng konting oras para magpaliwanag. Galit na galit siya dun sa ginawa ko eh.
Mukhang masama pa yata yung suggestion ko. Pero,
Kurt, ako naman yung nagdesisyon na sundin yung suggestion mo kasi yun yung legal na paraan para maprotektahan ko siya eh.
Lilet, sorry kung nangyayari to sa inyo. Sana pag natauhan na si Aera at kumalma na siya, ma-realize niya na lahat ng to ginagawa mo.
Kahit ano pang galit niya, itutuloy ko pa rin yung kaso, pati yung TRO. Titiisin ko na lahat. Kahit sobrang sakit ng mga sinabi niya.
Lilet, hindi totoo yung sinabi niya na walang nagmamahal sa'yo.
Ano?
Lilet, marami nagmamahal sa'yo. Si Tinang Ses, ang mga Matias na laging nasa tabi mo. Ako. Kami na Bonnie at Melissa. Lilet, tatandaan mo na matapang ka. Ikaw si Lady Justice, di ba? Malalagpasan mo rin to. At darating yung araw na matatauhan si Aera at marirealize niya na ang lahat ng to ay ginagawa mo para sa kanya.
Salamat, Kurt, ah. Kasi dinadamayan mo ko.
Basta lagi mong tatandaan, nandito lang ako palagi para sa'yo.
Ay, Robert. Drink this. So ano, hindi niya ba talaga iurong yung petition? Grabe, hindi ko rin maisip na kaya niya palang gawin to sa'yo. She doesn't even care that she's going against her own sister. Pero alam mo, hindi natin hahayaan na pigilan niya kung anong gusto mong gawin sa pag-aari mo. Babe, sa'yo yun. Okay? Kaya pwede mong gawin kung anong gusto mo sa ari-arian na iyo.
Babe, yung tungkol dun sa firm, naayos mo na ba yung space at yung mga kailangan sa business permit?
Yeah. Don't worry about that. I told you, I'll handle it, babe. Okay? Ako nang bahala yun. You have more important things to worry about. Look, once we put together all of our money, we'll have more than enough for that.
Yung partition case kasi, hindi iuurong ni Ate Lilet yung petition. Magpa-file din daw siya ng preliminary injunction.
Wait, that will effectively freeze all of the assets of the inheritor while the case is ongoing.
Yes. Maho-hold at mawawalan ako ng access temporarily sa lahat ng sa akin. And we both know that I can't take anything that's legally her right as an illegitimate child. At dahil nga hindi pa namin nahahati ni Lilet ang lahat, pwede niyang ma-freeze lahat-lahat ng pwede naming mamana.
So wala tayong mapapakinabangan sa lahat ng assets ng mami mo while the case is ongoing. Nanadya ba talaga yung kapatid mo? She's the freaking Lilet. Kinakalaban niya talaga tayo, ha? Gusto niya talaga tayong sirain. <laughs>